Ito ang pinakamasaklap na mangyayari sa Loadmaster, Ramp agent or loaders. Ang masira ang power drive unit or cargo loading system. Ito ang nagpapagalaw sa mga paleta sa eroplano. Yung mga block na yan nakikita nyo, yan ang tinatawag na PDU or power drive unit. Pag nasira yan, pwedeng i-retract. So bababa ang PDU at pwedeng itulak ang mga paleta. Pero pag nasira ang cargo loading system, pati ang local drive hindi gumagana. Ang ginagamit kasi dito, rollers. So hindi mo siya mariretract at hindi rin pwedeng itulak ng loaders dahil ang rubber ay kumakapit sa paleta. At ang mga paletang to, mabibigat to, masters. Pwedeng 1,000 kilograms to 6,000 kilograms pag paleta. Pag nasa 20 foot naman, umaabot to hanggang 21,000 kilograms. Depende syempre, example lang yon. Kaya pag ganito ang nangyari, kailangan i-troubleshoot ng Loadmaster. At pag hindi kaya, magpapa-assist ka na sa mechanic, avionics or engineer. Pag may mga ganitong problema, for sure delay ang flight mo. At kapag hindi naayos ang cargo loading system, nare-reschedule pa ang flight. Dahil kailangan talagang ayusin ang PDU or cargo loading system. At isa pa, kawawa din ang mga loaders dahil sila ang nagtutulak.